Hi guys! Ito po ang Gummy Digs Vlog, nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, ang Gummy Digs Vlog nagpapasalamat sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ni Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan niyo mga ganitong video, please subscribe para updated kayo sa mga bagong upload nating videos. Ang re-repakin natin ngayon, Rainbow Belt. Itong isang box ng Rainbow Belt ngayong September twenty twenty-four, three hundred forty pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang timbang nitong isang box na Rainbow Belt, two kilograms or two thousand grams. Ang gagamitin natin plastic, three by five at dalawang, uh, piraso na malalaki ang ating ilalagay guys. At saka itutupi lang natin to para at maging maganda ang kanyang, uh, pagkakabalot at pagkakalagay sa ating plastic na paglalagyan. O ganyan lang guys, gayahin nyo yung kagayang ginagawa ko sa ating pagre-repack. Yan, para maganda ang kanyang mga, uh, hitsura. Kailangan bibilisan natin ang ating pagre-repack nito para hindi siya sumingaw ng, uh, matagal. Kung magre-repack tayo nito guys, kailangan, uh, wag natin ubusin kaagad. Uh, tsatsansahin lang natin kung, uh, ilan ang mailalagay natin sa ating o i-display natin at o kung ilalagay natin sa ating pag-stapleran ng mga karton para, uh, lagi siyang sariwa. Kung, uh, hati-hati lang muna ang ating pagre-repack, huwag natin kaagad uubusin para, uh, hindi siya mapuputol pagka, uh, kasi pag naka-stack kita ito guys, napuputol siya. Kailangan, uh, maganda, uh, sakto lang kung ilan ang ating i-display, yun lang ating, uh, re-repackin at para bago-bago lagi ang ating, uh, nakarepack. Guys, ang mga ganito, uh, pupuntahan lang natin sa mga palengke or hanapin natin yung mga pwesto ng mga nagtitinda ng mga kutkutin, yung mga gummy candy, yung mga mani. Uh, isa lang ang kanilang pinagtitindahan nito guys, sa mga palengke or saan man mga pamilihan. Yung mga nag-wholesale, doon tayo pupunta para mas mababa ang mga presyo nating makukuha nito. Kung andito man tayo sa Metro Manila, uh, pwede tayong punta ng Divisoria Manila, Santo Cristo Street, o di kaya sa mga Uh, pupunta tayo sa mga palengke na malapit sa ating mga lugar. Mas maganda guys kahit konti lang muna ang ating mga puhunan, uh, umpisahan muna natin sa pakunti-kunti muna para uh, masubok natin kung alin ang magiging mabili sa ating mga lugar or ating pagtitinda. Uh, kahit kunti muna ang ating mga puhunan guys, magmumultiply din yan. At saka mabili itong mga ganitong mga paninda guys, mga kutkutin, mga gummy candy, mga mani, sampalok daily sweet beans. O marami pa dyan, kahit mga crackers guys, mga fish cracker. O marami, di, panoorin nyo dito sa ating uh, mga video dito sa Gummy Digs Vlog guys. Marami kayong matututunan ng mga uh, paninda na nire-repack natin. Uh, mas maganda tayo mismong pupunta sa mga pamilihan para makakapili tayo ng mga magagandang mga paninda or pangtinda ng mga gummy candy, mga mani, or anumang mga or dailies, sampalok. Marami tayo dyan guys na dito sa ating video na uh, pwede nyong gawin din at saka mabili ito sa kahit sa ating mga lugar guys. O panoorin nyo guys itong ating nire-repack na rainbow belt. Yan, ito mabili to guys itong ano. Uh, bago natin guys eh, sisell or i-seller, kailangan uh, bilangin muna natin uh, kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Nasa inyo yan guys kung magkano inyong presyo na gusto. Pero itong sa akin, palima-limang piso lang to. Yan, yung siniseller ko or sinisell, uh, five pesos lang yan guys. Uh, depende sa inyong mga lugar kung magkano ang inyong gustong uh, presyo. Ayan, medyo dinidiinan ko ng konti yan guys para walang hangin ang plastic. Pero nasa sa inyo na yan, mga diskarte nyo na yan guys. Kung paano ang uh, inyong technique sa inyong pag uh, sisel. Ito, eh, eh, stapler natin dito guys. Eh, sa karton lang yan natin to isasabit guys. Ito, mamaya makikita natin kung paano natin to uh, in-stapler sa karton ng cake. Yung cake lang natin gagamitin guys, yung karton ng cake, yung cake na dilaw or yung cake na pula. Kasi magagandang mga karton yan, matitibay. May mga plastic kasi yan guys, ang mga karton na yan. Ah, gayahin nyo kung paano ko ginagawa din ang mga pag-stapleran natin to guys na karton. Mamaya maganda tingnan. Ah, makikita ninyo guys kung paano natin ang pagsabit sa karton. Nilalagyan lang natin yan ng alambre na maliit lang. Depende na sa inyo kung paano kahaba ang inyong pagsasabitan.
O, dito makikita ninyo guys ang ating, uh, mga tips or tricks sa ating pagre-repack. Yan, palima-lima lang yan. Pero nasa inyo na yan kung magkano ang inyong mga presyuhan. Pero sa aking, uh, five pesos lang yan guys. O, kagaya ng ganitong mga, uh, dito guys, makikita ninyo sa ating mga video. At nakakatawa ito guys, itong mga ganitong mga paninda ng mga kutkutin. Kasi bibihira lang mga nagtitinda nito sa ating mga lugar. Kaya itong mga gummy candy, itong mga money. Al-, ang bibilhin lang natin to guys, at saka i-repack lang natin. Kayo nang bahala kung magkano ang ating gustong tubo sa pamamagitan ng ating pagre-repack. O, di ba napaka-simple lang to gawin? Ang kagandahan nito ay bibilhin lang natin to sa mga pamilihan at saka, uh, i-repack lang natin. O, di ba? Napakagandang mga, uh, pagkakakitaan. Pwede na itong mga maging hanap buhay natin. Or kung, kung gusto niyo mga extra income, ang mga ganito guys. Kung nasa mga bahay man tayo, kung meron tayong mga bintana na pwede natin pag-displayan guys, mas maganda wag natin lalagyan ng screen. Yung open lang siya, yung tulad ng ganito, di ba? Maganda tingnan, kitang-kita ang mga paninda sa ating mga labas ng ating mga kababayan na uh, dadaan sa ating uh, harapan ng ating mga pisto guys. O yun lang, di ba? Napaka uh, simple lang, basta't may konting puhunan lang tayo, pwede natin umpisahan sa mga ganitong uh, pagtitinda or pagkakakitaan. Ah, guys, yan lang ang ating pagsasabitan yan, no? Karton lang yan ng cake. O, di ba? Napaka... Itong karton ng cake, guys, mabibili natin to sa ating mga kapitbahay or ating mga uh, kakilala na pag may nakita tayong mga bumibili ng cake, uh, bilhin natin yung mga karton. At saka kahit bilhin natin yung malalaking box ng twenty-five, twenty, thirty, depende sa inyo guys kung basta't magandang klase. Uh, wag lang yung basa, kasi pag basa nito, Ah, mapuputol lang siya. Kailangan bibilhin natin ng mga karton yung, ah, hindi siya basa. Kailangan yung magandang klase. O, ganyan lang ang ating pag ah, gagawa nito guys. Ang pag-stapler naman natin ito guys, magkabilang gilid lang yan. Oh. Parang patabingi palabas para marami tayong mailalagay yan. Oh. Di ba maganda yan tingnan guys mamaya pag na ilagay na natin lahat yan. O, di ba napaka, ah, simpleng gawin lang. O, yan. O, di ba ang pagkalagay ko, ah, letter M siya. Ibig sabihin, letter M, ah, money. Pagka nabenta na yan, edi money na. Ayan, maganda. Maganda yan guys, yan oh. Yan. O, ganyan lang. Di ba? Yan, pag nabenta natin yan guys, pag nakita ng ating mga kabayan, ako, babalik-balik lang yan dito sa ating mga pisto pag mga ganyan. Pag nalaman na na uh, mga paninda natin, mga kutkutin, balik ng balik lang yan guys. Mas maganda ito kasi pagkain to. Um, ang mga tao gusto-gusto ng mga pagkain, kain ng kain. Ayan. Lalo mga bata hanggang matanda guys, gusto-gusto ng mga ganitong mga paninda or mga kutkutin. Yan oh. Di ba? Napakaganda tingnan or at saka maganda nito guys, malaki ang mga tubo nito pagka narepack na natin. O, di ba ito guys na pinaglalagyan ko, ah, malalaking box to ng ng cake. Kaya yan oh, mahabang mga ah, karton na ating ah, pinagsasabitan. Yan, oh, maganda tingnan yan guys mga pag nakita nyo pag na eh. Ah, sa bandang huli nitong ating video yan, papakita ko yung at uh, tapos na yung finish na pagkakagawa ko na sa kanyang pagkasabit. Yan, no? Di ba maganda? Kaysa wala tayong mga ginagawa, o di gawin natin mga ganito. O kikita pa tayo. O kung wala tayong mga trabaho, may puhunan tayo. O gawin nyo mga ganito, isubok para uh, makita natin ang ating uh, swerte dito. Ah, guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video sa Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan nyo mga ganitong video, uh, please subscribe para uh, hindi tayo mahuli sa mga bagong video na i-upload natin. At gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys. Bye!